Tanggala naman, hindi man lang nababawasan naman yung saging ko. Kaya nga itinanim ko yan eh. Para ipamigay sa aking mga kabarangay para kuhanin kahit hindi ko alam. At wala namang problema doon.
Oh, okay.
O, Kap.
Oh, bakit parang napapansin ko eh, hindi man lang nababawasan ng ating saging.
Ano yung Kap?
Ay kaya nga yan itinanim ko para ipamigay sa aking mga kabarangay.
Ay, paano po, Kap?
Huwag kang magsalita.
Ay,
Alam mo yan, kaya tinanim ko yung mga puno na yan ng saging.
ganyan nga, Kap, ay, kaya nga binabantayan ko.
Madami at kita mo, may kanya-kanyang bunga na yan. Oh, dito may bunga din oh, yan.
Kaya nga binabantayan ko, Kap.
Makikita mo naman talaga eh.
At nag, nag-aantay ako ng tao ng parating dito, eh.
Eh, ba't mo binabantayan? Alam kong barangay tanod kita, pero ba't binabantayan mo naman?
Para, ko, ay, para nga may kumuha na ng mga saging, nahinog na nga eh. Ay, kita mo ito, oh, halos mabubulok na.
Ay di siyempre hindi kukuha yung mga yan.
Halos mabubulok na.
Paano kukuha yung mga yan? Ay nakabantay ka, alam na kay barangay tanod.
Ay, oh, bantay ba? Tanod nga, kaso, eh di, pag lumapit naman sila, ako pantitiba ay, kaso eh, wala pa nga na ano eh. Halos buong maghapon na ako dito. Wala pa rin.
Ay sino nga lalapit dito? Ay lagi ka nga andito. Paano lalaptan niya mga saging na yan?
Uy, di ba?
Paano niya kukunin?
Ay, kaya nga ako kinuha mo, Kap, na maglilinis dito.
Maglilinis nito.
Tanod, oh. Kasi tanod, laging nakabantay sa kung sino manghihingi ng mga saging, ay wala naman.
Ay ang gusto nga nila, kukuha na lang ng hindi sila nanghihingi.
Ay, ganun ba, Kap? Ay,
Huwag ka na magsalita. Mamaya. Magpapaliwanag pa ako.
hindi. Ay, ako, ako nga ay,
Papaliwanag pa ako mamaya. Sa susunod, pag sila ikita mo ng darating at makikita mo ng mga may parating na tao, tumago ka para makuha nila yung saging.
ay, paano naman, ah, ganun ba yung Kap?
Oo.
Dapat para,
Tsaka pati pag ano, pag yung kanyang mga parating na yung mga nai-issue na mga ganyan, ikay magtutulog-tulugan para sila, alam na tulog ka, makakakuha sila kahit video doon sa may banda-banda doon.
sabagay nga, ay nga Kap, ay talaga ako ng problema dito. Talagang hinog-hinog na eh.
Hinog na hinog na. Okay, tama naman, sa laki ng piling niyan,
Oh? Ay, sa lalaki ng piling, oh.
oh, dapat makuha na yan.
Kung ako na lang talagang kukuha eh, kaso umay na umay na rin ako sa saging.
Sa bagay, hindi ka nagkakabalahibo, kitang-kita naman. Oh, may balahibo, konti nga lang, pero hindi nagkakapunggod.
Oo.
Dahil ang sag ang matchin, wala talagang punggod yan eh.
Oo, kaya ngayon, oo, kahit yung gorilla. Kahit nga ikaw ate, Kap, mukha kang gorilla, wala ka talagang kapunggod-punggod.
Ay, iba naman talaga yung lagi kang...
Hmm, kaya, ikaw naman.
Kaya nga nagtanim ako ng maraming saging para tuwing mangangain ako niyan, may potassium, tapos hindi pa punggurin.
Oo, oo nga, laki nga.
Ang kailangan lang natin, gilit, pangahit. Siyempre, magkakaroon ng maraming balahibo.
Ay di sa susunod ay tulugan mo pag may kukuha na ha.
Uh,
At paano ay di magtulog-tulugan ka pag may ano, pag mo masyadong pagbabantayan.
wala Kap, at tutulugan ko na. Wala Kap, at ako'y tutulog na.
Eh, punta na muna ako sa bahay at ikaw ay dito ka muna, tapos mamaya pag may kukuha, matulog ka.
Wala Kap, sige Kap, salamat Kap.
Sige, bye.
Eh, si Kap, si Raul ata. Sino ba nang kukuha nito? Bu, sariwang sariwa pa, ang lalaki nga ng piling, sariwa naman. Ito, mayroon pang apat na nasibol. Si Raul ata. Si Kapitan, ba't yan binuto pa? May ano yun, tuliling sa utak siguro. Buwang bantay bayan niya.